Hinainan ng warrant of arrest ang isang wanted person sa bayan ng Rizal nang magsagawa ng manhunt operation ang Rizal PNP 2nd PMFC NEPPO at PIU NEPPO nitong ika-2 ng Abril 2025. Ayon sa ulat ng pulisya na pinadala kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Acting Provincial Director NEPPO, nang matanggap nilang warrant of arrest para sa suspect thru PNP E-Warrant System na isang delivery boy ay agad nila itong inihain na nagresulta sa pagkakaaresto nito. Ang suspect na hindi na pinangalanan ay nahaharap di umano sa kasong estafa under Article 315 Paragraph 1B of the Revised Penal Code na pinalabas ni Honorable Jamila Del Rosario Cruz-Sarga, lakip ang piyansang 9,000 piso para sa kanyang pansamantalang paglaya. Nasa kustodiya ngayon ng Rizal Municipal Police Station ang suspect para sa tamang disposisyon. Para sa Police Report, ito si Myra Maruzzo nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.